Multo ng babae nakunan ng kamera sa museo. Multo ng pirata sa fortress nakunan din ng kamera. Nakapangingilabot na exploration sa loob ng abandoned haunted house.
Oh, Jesus.
At chupacabra nakunan din ng mga explorer.
Olha lá, galera. Olha lá, olha lá, olha lá aquela coisa lá.
Well, kung ready ka na, ay tara.
Cachorro, você tá louco, tio? Que que é isso? Que que é isso? Sai daí, Casquinha! Sai daí! Sai daí, Casquinha! Mano!
Multo ng pirata. Tanghaling tapat kung saan isang lalaki ang naglalakad sa isang peninsula kung saan nakatayo ang isang ancient fortress na naitayo noong 1725. Ang fortress na talagang matibay at buo pa rin sa kabila ng kalumaan nito. Pero hindi ito ang talagang nagpamangha sa lalaking kumukuha ng video. Sa halip ay ang makukunan nito sa lugar na magpapatindig ng balahibo niya. Kinukunan nito ng video ang paligid habang naglilibot sila ng kapatid. Di umano ang fortress ay may malagim ding nakaraan dahil maraming tao ang namatay rito nang salakayin ito ng mga pirata. Dahil sa alam ng lalaki ang kasaysayan nito ay di nito mapigilang makaramdam ng presensya sa paligid. Huwag kang kukurap at pagmasdan mong maigi kung makikita mo rin ba ang nakunan niya.
Okay.
Nakita mo rin ba? Hindi napansin ng lalaki ang isang imaheng dumaan sa fortress. Kahit na hindi ganito ka-HD ang video ay makikita at mapapansin mo pa rin ang imaheng bigla na lamang naparaan.
Ayon sa lalaki, ang area kung saan ito nakunan ay close at hindi bukas para sa publiko. Kung pagmamasdan mo nga ay parang lumulutang ito sa ere. Iba't ibang espekulasyon ang inani nito mula sa maaaring isa itong espiritu ng piratang namatay na gustong tumawid sa fortress. But what do you think, Kamulti? Ano ang nakunan nila? Haunted House. Ang lalaking ito ay nag-i-explore sa di umano'y haunted house nang biglang may mangyaring hindi niya inaasahan.
뭐야? 잠깐만.
Nanginig siya sa pagkakatayo ng bigla nitong napansin ang unti-unting paggalaw ng salamin na nakasabit sa pader. Maririnig ang boses ng explorer na takot na takot na tila ba hindi makatayo habang pinagmamasdan ang paggalaw ng salaming nakasabit na tila ba pinapagalaw naman nang hindi makitang nilalang. At nang bahagya na nga itong tumigil ay dito na siya naglakas ng loob na lumapit upang tignan ito.
사람입니까? 가지마. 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 어?
Nang may mapansin na nga siyang shadowy figure sa loob ay agad siyang tumakbo upang tignan ito. Pero wala namang tao o sino man ang nasa loob. Umpisa pa lamang ito ng kababalaghang mararanasan niya sa loob ng bahay dahil sa pagpapatuloy nito ay mas mangingilabot ka sa mangyayari.
아, 뭡니까? 뭐에?
저기 뭐야? 거기 누구가?
Nagumpisa na namang gumalaw ang mga gamit sa loob ng kwarto at mapapansin rin ang unti-unting paggalaw ng bintana. Tila ba senyales ito na dapat na nga siyang lumabas sa bahay dahil nag-uumpisa nang maging agresibo ang entity naroroon. Pero hindi pa rin siya nagpatinag dahil muli ay nagpatuloy pa rin siya hanggang sa ito na nga ang mangyari.
어? 뭐야? 뭐야? 어? 어? 아이씨, 너 뭐야? 거기 있어! 너 진짜 이씨! 너 거기 있어!
Nagpakita na nga ang figura sa kanya na nasa likod ng pintuan. Tila ba gusto siyang lumapit nito. Pero dito na nagtatatakbo ang lalaki at hindi na naglakas loob na puntahan pa ito. Pero ano sa tingin mo, kamulti, ang nangyayari? Totoo nga kayang haunted ang bahay o sadyang ang mga nangyayari sa loob ay classical at sadyang gawa-gawa lamang? Either way, nasa iyo ang desisyon kung totoo ba ito or hoax lamang din gaya ng iba.
어?
Lights out. Ang babae sa video ito ay nag-stay sa kanyang apartment sa New York and all of a sudden, nag-shutdown ng ilaw at kuryente sa loob ng apartment. Dito na nag-umpisang naging weirdo ang mga sumunod na nangyari.
Okay, hi. Sorry, I'm just watching something, but literally, hold on. There's no electricity in our place right now, okay? Turned it off, but I swear, shite. Okay, this door, Jesus, has been doing this literally all day. And look, that's shite. Oh my God. Okay, looking out. Hello? Hold on, hold on. I'm going out there. Hold on, there's no light. Oh, I turned the flash on because I couldn't see shite out there. I got my effing mace. Hold on, okay. I swear. Blood. Jesus. Oh my gosh, Jesus. Okay, this door always moves because of the wind. I'm not really worried about that. It's just like mad dark if I don't. Oh, Jesus, hold on. <laughs> Hold on. No, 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 no. That, no, no.
Napansin ng babae ang pintuan nito ang yumayanig ng kusa. Dito ay sinilip niya kung sino ang may gawa nito. Napansin niya may gumagalaw nga sa labas, kaya agad nitong kinuha ang paper spray at binuksan ang pintuan. Pero walang tao o sino man sa labas. Ang tanging tumambad lamang sa kanya ay ang nakakatakot na pitch black hallway. Maya't maya pa ay nakarinig na nga siya ng malalim na paghinga sa hallway.
Oh, oh, Jesus.
So ano kaya o sino kaya ang may kagagawan na nakapangingilabot na whisper sa hallway? At ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa sitwasyon ng babae?
Doll sa museo. Ang original source ng video ito ay unknown. Walang eksaktong informasyon sa kung sino ang unang nag-post nito sa internet. Magpagayon pa man ay nakapangingilabot pa rin ang video ito. Well, kinuna nito sa isang museo ng isang mga grupong bumisita sa exhibit. Kung pagmamasdan nga ay nakapangingilabot ang mga manikin sa loob. Pero hindi ito ang talagang nagbigay kilabot sa video dahil may mas nakakatakot pa na kung sino man ang kumuha ng video ito ay hindi napansin ang mga nangyari. Wala silang kaidi-idea na ito pala ang nakapture nila.
Very creepy in here.
Out of nowhere ay isang shadowy figure ng babae ang lumitaw sa salamin na nakunan ng kamera. Pero ang nakapagtataka ay wala namang tao na maaaring pagmulan ng refleksyon. May mga nagsasabing isa nga itong tao, taong namayapa na. Ang iba naman ay multo ng isang babae sa museo. Ang babaeng nagkas sa salamin ay tila ba nakasuot ng gown na mula pa Victorian era. Dahil sa hindi kilala ang unang nag-upload nito at saan nga ba talaga ito nagmula, ay nanatili na lamang ding misteryo kung ano ang nakunang ito sa loob ng museo. Ang Fatos E. Mysterious YouTube channel ay nagpunta sa isang nakakatakot na di umano'y haunted forest. At sa pag-i-explore nga nila rito ay may mapapansin silang kakaiba mula sa damuhang parte ng kakahuyan.
Tá quebrado aqui, ó. Olha lá. Alguma coisa entrou aqui dentro e bateu aqui, ó. Tá vendo aí? Aqui. Quebrado aqui, gente. Aqui, ó. Vestígio de alguma coisa que passou aqui, algum animal, sei lá. Sei. Vamos adiante, vamos adiante. Quero ver qual foi o caminho que eu entrei. <coughs> Catiga é essa, hein, mano?
Deixa eu ver se foi aqui, viu?
Tila ba merong gumapang sa madumong parteng ito? Hinanap nila kung sino ang may kagagawan nito. Maaaring hayop lamang ito o ibang nilalang. Pero para sa mga explorer ay kakaiba ito dahil tila ba tao o anumang nilalang ang gumapang sa ilalim ng damuhan. At sa pagpapatuloy na nga ng exploration nila ay dito na sila makakarinig ng nakapangingilabot na tunog.
Tá vendo? De dia a gente nem desceu.
Jé, escuta, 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 escuta. Que droga foi essa, cara?
Que zona foi essa aí, ó?
Escuta aí, cara, tô vendo não. Foi sinistro isso agora, viu?
Arrepiei sozinho, velho.
Então, que negócio sinistro, caramba.
Sa kabila na nakapangingilabot na tunog na narinig nila ay nagpatuloy pa rin sila sa paglilibot ng kakahuyan upang makahanap ng kasagutan at nang biglang ito ang mangyayari.
Ô, onde a gente filmou essa árvore aqui, ó?
Oi?
A gente filmou essa árvore aqui?
Tá outra vez? Eu não me lembro não, cara.
Tô lembrando, não.
Mas parece que essa árvore foi arrancada da raiz, como se alguma coisa barrou com força ou foi a natureza que fez isso? Eu não sei.
Como, a natureza como?
Eu não sei não, velho.
Como? Porque se fosse a natureza, tava todas.
Alguma coisa, sei lá que foi.
E gente também não foi.
Mano, tá escutando isso não, pô? Tipo assim, um negócio assim, entendeu? E pô, da última vez que nós escutou isso, ele aconteceu, pô.
Só tudo. Eu tô querendo saber de onde é que tá vindo.
Tu está assim, tipo isso.
Eu? Essa árvore, mano.
Mano do céu, que droga foi isso, cara? Que droga fez isso? Que droga arrancou essa árvore, cara? Que coisa arrancou essa árvore? Olha isso, cara. Que coisa barroou nessa árvore, gente. Mano, olha isso, cara. Alguma coisa barroou aqui, cara.
Hindi lang isa kundi dalawang puno ang tila ba hinugot sa lupa. Naniniwala silang kagagawan nito ng isang chupacabra. Ang chupacabra ay isang uri ng hayop o animal o creature na siyang bumibiktima ng mga hayop maging mga tao. Ang ginagawa nito ay sinisipsip ang dugo hanggang sa tuluyang maubos ang dugo nito. Di umano ay unang nai-report ang ganitong pangyayari sa Puerto Rico kung saan daang-daang hayop ang tila ba naubusan ng dugo. Sa pagpapatuloy pa rin ng exploration nila ay dito na sila mapapatakbo upang hulihin ang chupacabrang pinaniniwalaan nilang makikita nila. Huwag kang kukurap kamulti
Agora não tô escutando mais nada, pô. Tá escutando alguma coisa? Não tô escutando mais nada não. Parou mesmo, completo silêncio.
Chega, vai. Simbora.
É mesmo, né? Vamos embora. Quer ir embora mesmo?
Não espera nada não. Cadê a chave? Tá contigo? Ou tá lá no carro?
Tá aqui no meu bolso.
Vai pro lugar lá.
Vai, vai, vai. Vai indo, vai indo, vai indo que eu já vou pra lá. Uxi. Deu uns gritos aí, galera. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Ixi, pra lá.
Parou, vai aquela ali na frente,
Peraí, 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 peraí. Onde?
Tu viu se não é um negócio passando ali não?
Vou botar aqui o farol alto pra ver o que foi.
Olha lá, olha lá.
Aonde? Eita, tô vendo. Tira a cabeça.
Tirou a cabeça.
Olha lá, galera. Olha lá, olha lá, olha lá. Aquela coisa lá, olha lá. A cabra lá, olha lá. Ele lá na árvore lá, olhando pra nós lá, olha lá. Olha lá.
Coisa é aquela, mano?
Deixa eu dar um zoom aqui, pô, pra galera ver lá. Ele tá tirando óleo, botando a cabeça e olhando. E coloca. Olha lá. Olha isso aí dele. Tamanho, que negócio feio do cara.
Cadê a arma? Cadê a arma? Cadê a arma? Cadê a arma?
Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Pega, pega.
Mas eu vou tirar, viu? Eu vou tirar, vou.
Correu, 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 correu. Correu pra mata, correu pra mata. Levanta lá, bora lá, bora lá, bora lá. Correu pra mata. Bora lá, bora lá. Desceu, Gé.
Naniniwala silang ito ang chupacabra kaya naman agad nila itong pinuntahan. Tumakbo sila sa kinaroroonan nito pero bigla na lamang itong naglaho sa kadiliman. Kitang-kita ang mga mata nitong umiilaw na nakatitig sa kanila. Sinubukan nilang libutin pa ang paligid upang makuna ng chupacabra pero hindi na nga ito nagpakita pa. Tila ba pinaglalaruan sila nito? Pero isa lang ang katanungan, totoo kaya ito, kamulti? Totoo kayang chupacabra ang nakuna nila? O ang ginagawa nila ay entertainment lamang at sadyang walang katotohanan? Either way, what do you think? Is it real or just an elaborate hoax? You decide, kamulti. Unexpected horror turned to reality. October 4th of 2024, dalawang magkasintahan ang nanonood ng horror movie. Ang movie ay napanood na ng boyfriend ng babae pero ang girlfriend nito ay unang beses pa lang itong papanoorin. Kaya naman excited ang lalaki sa magiging reaksyon nito sa kung paano ito matatakot. Ito rin ang dahilan kung bakit kinukunan niya ng video ang babae. Pero wala siyang ka-idea na ang inaakala niyang katatawanan lamang para sa kanya ay mapapalitan ng takot at kilabot. Well, ang dalawa ay nakatira rin sa bahay na puno ng mga manika at horror items. Pero ang makukunan ay higit na mas nakakatakot. Habang nanonood sila ay ito ang mangyayari.
And of the Son, and the Holy Spirit, by this sign of the Holy Cross of our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit. Damien!
It's not even scary.
It is scary.
It's not.
You killed your mother!
You killed your mother! You your mother! You killed.
What was meant to be a funny clip of his girlfriend's reaction turns into something they would see in their movie. Out of nowhere, the clown doll on the wall moves. Unaware of what just happened, she continues watching the film while the boyfriend remains speechless, as it seems that the doll had come alive. While some think that the film had something to do with this, the couple believes that something else was responsible. As it turns out, they live across a cemetery that's quite literally down the street from them. The following is the girlfriend's footage. Take a look.
My scary clown video. Okay, so I thought I'd show you that I actually do live across the road from a cemetery. Normally this stuff doesn't scare me, but the clown kind of did.
Ayon sa mga viewers, ay maaari ang panunood nga nila ng scary movie ang talagang nagbigay buhay sa doll at malapit pa ito sa libingan. Pero anong sa tingin mo, kamulti? Totoo kaya itong paranormal o meron kang ibang eksplanasyon sa kung ano ang nangyari? House in the Woods. Ang mga paranormal investigator na ito ay nagpunta sa isang bahay na malayo sa kabihasnan. Napapalibutan ng bahay ng kakahuyan at habang nag-explore sila rito ay ito ang mangyayari.
Você tá por aqui, a mãe da criança? Tinha um caixão aqui agora há pouco mesmo. Aparece pra gente de novo, por favor. Opa. Vamos ali, aham. Verifica aí na frente, Patrick. Vai.
May napansin ang isa sa kanilang kakaiba kaya naman agad nila itong pinuntahan.
Vai. Escutei um barulho aqui. Vem, Casquinha.
Sei que eu vi coisa aqui. Hã? Ah! Meu Deus, quem que é você? Quem é você? Quem é você?
Isang nakasuot ng puting balabal ang nakita nga nilang naglalakad, kaya naman agad na tumakbo ang isa sa kanila upang paluin ito.
Tá louco? Vai, Casquinha, vai, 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 vai! Ô, cadê essa mulher, mano? Cadê essa mulher?
Pero naglaho na lamang ito na parang bula at hindi na nila makita pa muli.
Cadê você? Cadê você, mãe? Eu vi você subindo com a vela na mão aqui.
Mano, então.
Cadê? E lá, Patrick, meu Deus do céu! Olha lá, tá no caixão, você tá louco, tio? Que que é isso? Que que é isso? Sai daí, Casquinha! Sai daí! Sai daí, Casquinha! Mano!
Muli na naman nila itong nakita at sa pagkakataong ito ay tila ba natakot na ang may hawak na pamalo. Pero nang makuha ito ng lakas ng loob, agad niya itong pinuntahan. Pero muli na naman itong naglaho.
Ô, irmão.
Tá de brincadeira com a minha cara.
Abre aquela porta lá, ô Nino.
Brincadeira.
Abre essa porta aí, Nino. Passou pra cá, abre essa porta aí.
Mano, você é assustador, velho.
Pode fechar, Nino, fecha.
Tava aqui. Tava aqui, ó.
O que tá acontecendo, Pia?
Então.
Você viu isso, tio?
Eu vi, Tava com o caixão
Olha aqui. Ela apareceu ali atrás da árvore. Caixão aqui.
Aham.
E some, tio, e some com a parada do caixão.
E não tem como ver.
Você viu? Tá fazendo de palhaço, tio. Tava
Tá brincando com Casquinha.
Tô gostando disso não, hein? Tô gostando não, tio.
Mano, tá esquisito.
Mano.
Tá estranho.
Cadê esse inferno?
Cadê você?
Cadê esse inferno? Tá de brincadeira com a minha cara esse negócio. Tá de brincadeira. Parece aí, inferno.
Kung mapapansin mo rin, ang mga explorer na ito ay may kanya-kanyang armas na hawak. Talagang <laughs> pinaghahandaan nila ang pagpasok sa abandoned forest house nito. Pero ano o sino kaya ang nakuna nilang nakasuot ng puting balabal?
Vai, Casquinha, vai, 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 vai! Ô, cadê essa mulher, mano? Cadê essa mulher? Cadê você? Cadê você, mãe? Eu vi você subindo com a vela na mão aqui.
Tava aqui. Mano. Então.
Cadê? Olha aqui lá, Patrick! Meu Deus do céu! Olha lá!
So ano sa palagay mo, kamulti, totoo kaya ito o hoax lamang din?
Que que é isso? Que que é isso? Sai daí, Casquinha! Sai daí!
Don't forget to like, mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay message na lamang kayo. See you again.